To remind the body, itong taong to, 26 years ago, nagnakaw ng 24 million, nagpanggap ng namatay para hindi siya makulong, tumakas sa Amerika, at ngayon bumalik dito, at bigla nilang himala, gustong tumulong. Dapat maalala natin na kung buhay pa ito, nakakulong na ho ngayon, 26 years ago.
Ba't ka nagpanggap na patay ka na?
Yes, Pro tempore.
Ha? <laughs> Ba't ka nagpanggap na patay ka na para matakasan mo yung kaso? Ganun ba? <laughs> Yun na sigurong solusyon. Nagpanggap na patay ka na. Sagot. Come on. You answer.
Ms. Maslog.
That case still pending, sir, in Sandiganbayan, sir.
Sino nagbayad ng ticket mo nung una at sino nagbayad ng ticket mo nung pangalawa? At tumira ka ba doon sa Indonesia? Sino nagbayad ng hotel mo?
We only stayed there, sir, for one day, sir.
Balikan.
2 days po, 2 days. Opo.
So, sino nagbayad ng ticket mo?
I-refund po ng ano po, ng government po.
Sinong government? Who with sinong government?
Bakit nililifat ng government? Di ka mga empleyado ng gobyerno.
Alam mo, hirap, hirap na hirap nga ang IG magpadala ng ahente pupunta sa ibang bansa.
Philippine government?
Ikaw pa na you are not a part of IG, hindi ka organic ng IG, gagastusan ka ng IG. At kaya the more kami nagsususpect na meron ka talagang ibang pakay doon. Meron kang iba. Ha? Madam Chair, Madam Chair, can I move forward for a while, a little bit?
You certainly may, Senator Dela Rosa. But before,
Mayroon akong information na bumisita ka doon sa kulungan ni Alice Guo dito sa Pilipinas. Bumisita ka?
Yes, sir.
How many times?
Two times.
Anong purpose mo doon?
First, sir, tinatanong ko po siya sa mga statement po na ginawa po niya, sir.
May ginawa siyang statement?
No, not the statement, statement. But I'm saying we were talking about ano po sa kanya, yung how do you say it, yung kung ano po ang nangyari sa kanya.
Sinungaling. Ano ang pakialam mo sa kanya?
SP Pro Tempore.
Klaruhin ko na lang sa'yo. Ha? Ha? For the record, meron kong impormasyon. Ha? Na you are being used para papirmahin si Alice Guo ng affidavit. Affidavit na magtuturo na si President Duterte, si Senator Bong Go, si Senator Bato, si General si CIDG, General Caramat ay nasa likod ng POGO. Merong tao from Malacanang nag-uutos sa'yo. Meron akong information. I can pin you down, my God. Ha? Huwag kang pailing-iling dyan. Alam kong impormasyon na yan. Is that correct? Anong purpose mo?
No, sir.
Bakit ka pupunta doon kay Alice Guo? Dalawang beses ka pumunta. Anong purpose mo doon? Be, sige.
At sino kasama mo?
Like what I said, sir, ang kasama ko po pagpunta doon sa Indonesia ay IG po.
Ang tinatanong ni Sen.
We have General Macapas online to cross-check.
Bato, sino ang kasama mo pumunta sa kulungan ni Alice Guo? Yun ang tanong ko.
Ako lang po tsaka ang si attorney po.
Hindi ka papapasukin doon na ikaw lang.
Sino?